Guys, may nakita kong mangga oh, na ano, may nakita kaming mangga dito na ano, heart yung porma sa bunga niya. Ano? Sa isang libo na puno na mangga guys, ewan ko kung makakita ka ng bungang ganito. Mangga yan guys. Oh. Yan oh, yung ano niya. Tapos yun, heart siya. Yan.
Ay, sabihin mo pa ayun yung puno.
Heart nga mangga. Ibig sabihin guys, ngayon kay maraming bunga yung mangga. May pag-ibig yung mangga sa mga tao guys, para hira, para mapakinabangan yung mga bunga nila. Yan guys.
Ah, sabihin mo pa ayun yung puno. Oh.
Pag-ibig.
Sabihin mo pa ayun yung puno. Oh.
Yun ang puno niya guys oh. Yun. Yun. Medyo malayo lang dito guys. Pero yan ang puno niya. Yun doon. Oh. Ito dito guys, wala, wala kami nakita eh. Daming puno dito ng mangga guys, pero ito lang nakita namin nga heart. Yun. Yan.
Magkambal.
Mabango guys. Mabango pala tong may pag-ibig guys. Mabango. Yan. Challenge ko kayo guys, maghanap kayo sa paligid ng buong Bataan kung makahanap kayo ng ganito mangga. Kahit sa mga palengke guys, hindi kayo makakita ng ganito.
Bibigyan daw ng isang libo. Kung sino makahanap guys.
Heart siya guys. Kung ganon siya guys, maliit siya tingnan. Pero kung iharap yung kabuuan niyang heart, yan oh. Yan. Yan ang heart. Ngayon lang ko nakakita ng ganito guys, na heart yung mangga. Malapit na maubos yung bunga sa mangga kahulog guys, kasi hindi naman hinarbis kay hindi na maubos pag harvest, nangahulog na lang. Pero wala kaming nakita na ganito guys, ngayon lang. Ngayon lang kami nakakita ng ganito.
Kain nga lang muna ako ng mangga.
Yeah. Kaya yung isang kasama guys, ginutom mo, kakain daw siya ng mangga. Dalhin mo yan dito ma, para maka-snack dito yung ano mga trabahante natin.
Diyan, maghanap kayo dyan. B, may mga nahulog dyan oh, bago. B. Kasi makahanap kayo ng ganitong heart. Kasi maganda tong ganito eh. May ano to.
Nagkambalay.
May ibig sabihin yan. Yan, may ibig sabihin yan ng heart ng mangga.
Napicturean mo na la?
Yan.
Binituhan mo lang.
Lagay lang muna yan just. Hindi namin kainin yan guys kasi baka manligaw kami ng iba. Kaya baka kung kainin din to ni Liklik guys, baka manligaw na to. Kasi pag-ibig yan <laughs> guys, tingnan nyo. Huwag niyong kainin yan, baka manligaw kayo ha. Kaya hindi namin kainin yan guys. Hanggang mabulok na lang yan kasi baka manligaw tong mga bata na to eh.
Si Papa, sabi niya kakainin niya.
Oh.
Mm.
Look, maghanap kayo mangga doon, look. Marami doon, look. Nahulog yan kanina, nag na, may nahulog kanina eh, pagdating ko eh. Maraming nahulog. Maghanap sila doon guys. <clears throat> Kasi ting snack na ngayon guys, wala naman tindahan dito. Kaya mangga marami. Siya na lang yung snack namin yung mangga. Yan si Loren oh. Diyan mo binilad sa araw. Loren dito oh. Binilad mo no, sa araw. Tingnan mo yung mga damo dito guys. Iyan ang damo. Hindi nakita yung tanim namin kamuting kahoy oh. Yun, kamuting kahoy. Hindi, hindi halos makita. Hmm. Pero yung damo, kitang kita. At kung apakan mo yung damo guys, parang ang pum. Lambot. Pwede na nga dito higaan siguro guys kasi parang pum eh. Parang pum yung mga damo. Itong mangga guys, kain. Kainan tayo ng mangga. Doon pa sila guys nanguha. Salamat sa panood sa video ko guys. Ingat.